Ah, tignan natin yung ano, yung ating panghuli ng fruit fly na ginawa. Kung effective ba o hindi. Oh, marami na dikit. So ito yung ginawa nating panghuli ng fruit fly. Ah, ito yung sticky paper na panghuli ng langaw. Tapos dinikit natin dyan, tinape natin dyan sa one point five. And then yung one point five, nilagyan natin yan ng mga bulok na prutas. Like saging. Yung medyo kulay orange na nakikita nyo is hinog na ampalaya. No, nakapulot tayo ng ampalayang ligaw. So, tingnan natin. Effective siya. Kahapon lang to sinabit. Ayan, iba-ibang insekto yung nahuli niya. No, may fruit fly, may iba't iba. Uh, male and female fruit fly. No, iba-iba. So yung this is only three pesos na lumalabas itong isang sticky paper. This is only three pesos. And unlike doon sa anong tawag doon? Supernet, yung pang-spray. Makagawa ka lang nun ng sampung bote. Tapos magkano siya? Mahal yun eh. Nasa seven hundred pesos. This is only three pesos. So sa sampung piraso is thirty pesos. So ginawa natin dito, nilagyan natin ng, ng bulok na prutas. Tapos nilagyan natin ng butas dyan sa may ibabaw. Ayan o. So dyan siya sa sisingaw. Tatlo yung butas na yan. Ayan. So ito pa. No? So magkakaroon niya ng amoy na amoy bulok na prutas, which is gustong gusto ng mga fruit fly dahil amoy hinog na prutas yon. Siguro dapat gumawa tayo na ito mga sampung piraso. Ah, next vlog, ipapakita natin kung paano natin to ginawa. Actually, napakasimple lang eh. Refillable naman yan. So lagay ka lang ng lagay ng bulok na o ng hinog na prutas. And as long as na sticky pa tong ating papel, oh, dumidikit po. Oh, waterproof siya. So matutuyo yan pag naarawan, and then uh, tuloy-tuloy pa rin siya makaka-attract ng fruit fly at ma-attract. So iba-iba yung mga insekto. So ganun lang kasimple yun. Uh, comment nyo kung gusto nyo pang ipakita pa natin kung paano ginawa. Napakasimple lang. So thank you for watching. Bye bye.